Mike! First round of actions, Harold Del Valle. Atake si Ramel Ventura ng Poblacion Magsaysay. Atake! Ay! Bagsak! Isa lang, isa lang. Round. Second round na ito. Ito. Ayan na! Atake! Yun! Laban ng mangingisda at saka ano ito? Magsisibuyas! Ha? Hilahan ng bangka at saka kainan ng sibuyas! Okay! Sino ang mananalo sa sibuyas saka magbabangka? Yun na! Atake si Michael. Naka-counter.
Nasa na papel mo?
Jerome Quilloy, Edman Alahid. Ayun, okay. Edman Alahid. Yeah, okay. Okay, let's take an action for the first round, mga kaibigan.
Nagabihis na pala.
Jerome Quilloy. Umatake si Edman Alahid. Ang lakas. Ay, ang lakas nun. Grabe suntok ni Edman Alahid. Oh! Oh, hindi kaya. Umiling si <laughs> Jerome Quilloy.
Grabe ang Alahid Brothers.
No match, no match!
Malupit ang Alahid Brothers. Parehas mga raser. Kumbaga sa mga Texas eh, atake kagad magkapatid. Okay. Let's take an action for our first round. Jab. Jab, jab. Atake ulit si Edman Alahid. Tingnan natin kung makaka-recover si Jerome Quilloy. Oh. Tingnan natin. Oh, first round of action. Si Edman Alahid ang umaatake. Tingnan natin kung makaka-counter si Jerome Quilloy. Oh, yun. Atake si Jerome. Nailagan ni Edman Alahid. Para mga Muslim ito, no?
Oh, tulo. Ayaw na! Ayaw ko na! Papatayin ka na dyan!
Ayun. Up. Nako.
Ah, bawal yun.
Ragel Monsanto, mag-suot
Tingnan natin kung makaka-recover
Laban kay Daniel Inelda.
Si Jerome Quilloy. Ayun, straight, straight, atras. Tingnan natin kung makakabawi si Jerome Quilloy. Ayun. Si Jerome. Atake si Edman Alahid. Ayun, hindi pa nakakabawi si Jerome. Ay, teka. Up! Referee stop the contest. On the red corner, weighing 62 kilograms, the pride of Bubog, San Jose Occidental, Mindoro, Harold Del Valle. And his opponent on the blue corner, weighing 60 kilograms, the pride of Poblacion Magsaysay, Ramel Ventura. And the chairman of the ring, Mr. Marlon Amores. Judge number 1, Mr. Amores. Judge number 2, Rafi Saulong. Judge number 3, Denya Saulong. And our official timer, Pabling Serrano Jr. Our jurors, Mr. Malaysia Corpus Fights. First round of actions, Harold Del Valle. Atake si Ramel Ventura ng Poblacion Magsaysay.
Atake. Oy! Bagsak! Isa lang, isa lang. Isa lang ang tumama. Isa lang. Ibang klase. Isang bira lang. Tinamaan. Tinamaan si Ramel Ventura ng Poblacion Magsaysay. Iba ka, Harold Del Valle. Let's see an action sa first round. Harold Del Valle, atake ulit. Yun. Ramel Ventura. Medyo nagulantang doon. Oy! Parang manok. Parang manok na tumakbo sa palo ah. Oh! Atras. Hindi kaya kalaban. Ayun! Atake Ramel Ventura. Atake ulit. Hop. Atake si Ramel. Nagka-counter si Harold Del Valle. Harold, atake ulit. Ayun. Nagka-counter si Ramel Ventura. Oy! Open si Ramel. Takbo ulit. Ay, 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 ay. Hindi kinaya. Hindi kinaya. 1 minute and 42 seconds. Si Daniel Enelda wearing white shirts. Ayan, tingnan natin. San Agustin versus Purnaga. Si Reniel, atake. Oy, nakapatama kagad si Daniel Enelda. Oy, nakapatama. Nakapatama si Daniel Enelda. Wow, galing mo naman, Daniel. Pasikatan mo yung taga Purnaga. Ha? Galingan mo. <laughs> Galingan mo, Daniel Enelda. Okay, Bas. Tingnan natin. Nabilangan si Reniel Monsanto. Pero hindi pa tapos ang laban. Ayan. Yan na! Yan na! Yan na! Sige! Ayun! Patama kagad!
Ibang klase ka, Daniel Enelda. Parang nakaani ka na ng sibuyas, ha? <laughs> Malakas na yung katawan mo. Puro adobong sibuyas ang kinain ni Daniel Enelda. Kaya matigas ang kanyang katawan. <laughs> Parang labas ang sipon mo, ah. Woo! Parang sibuyas yung <laughs> nakapunto si Enelda dyan. Oy! Ayun! Banat! Oy! Ayan na! Iba talaga yung nakakain ng sibuyas. Allium yan, allium, red allium. <laughs> Mabalasik na yung mata ni Reniel Monsanto, eh, oh. Sabi niya, andam ka lang, maiguan ka lang sa akon nga sumbag, ambot lang. Ha, yan na! Ha. Yun! Atake! Parang namamaluktot yung paa. <laughs> Parang namamaluktot, ah. Ha, yan na! Oh, ala nyo, ah. <laughs> Sabi ni Daniel Enelda, oh, 10 seconds. Ala mo lang, ha, nakakain to ng sibuyas. Iyon. Oh, up. Time! Time na, tama na. Final round.
Second!
Ayan.
Second pa lang!
Ilang round na to, Sir Mel? Second round? Second round na ito? O third? Ayan na! Atake! Yun! Laban ng mangingisda at saka ano ito? Magsisibuyas! Ha? Hilahan ng bangka at saka kainan ng sibuyas! Ge! Sino ang mananalo sa sibuyas tsaka magbabangka? Yun na! Ayan! Oh, sabi niya, "I love you. I love you. <laughs> I love you. Same to you." Okay. Oh. Love you. Oh. <laughs> Yan! Si Reniel umatake. Yan! Oh! Hindi magpatalo si Reniel Enelda. Nakakain ng sibuyas yan. Yan! Oh! Oh, huwag kang umikot. Oh. Bike, box! Si Reniel, oh, daw sigay. <laughs> Oh, sige! Maraming kinain sibuyas yan. Matibay yan.
<laughs> Oh. Batang San Agustin ang kalaban. Ito, puro kinilaw na dilis ang kinain. Malaman natin kung lumabas ang dilis o kaya sibuyas. Yan na! Yan! Nakapatama! Nakatama si Nilda! Yan! Isa pa! Yan! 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 Yan na! Yan na! Yan na! Yan na! Yan! Yan na! Yan na! Yan! Sumbat! Yan! Oh! Sabi ni Reniel Monsanto, aron ka lang sa baba. <laughs> Kunti na lang. Yun! Yun! Iyan na! Yun! Yun! Berahe! Berahe! Bakbake! Berahe! Berahe! Yan na! Berahe! Yan na! Oh! <laughs> Berahe! Sibuyas! Kain ng dilis! Berahe! Bakbak! Oh! Oh! <laughs> Sige! 10 seconds! Oh! Sige! Love you! Love you! <laughs> Karon ka lang. Okay, time!
Magsuot na si Alex Dionisio
Suntukan lang yan, suntukan!
laban kay Talacero.
Ayan! Ah! Ayan na! Ayan na! Birahe! Ah. Fight! Yan! Sa! Gakiwi na ang ano, ang paa.
Konting tiis, konting tiis.
Nagaikis na mga paa. Yun! Yun! Ayan na! Ayan na! Tingnan natin! Sige! Ayan na! Oh, sige! Birahe! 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 Bakbake! Birahe! Yan na! Sige! Birahe! Birahe! O, tama na! <laughs> Birahe! Eh. Sige! Bakbake! Birahe! <laughs> Box! Boxing! That is boxing! Oh. Kinahapo man ako sa inyo. Daw reglahin ako ah. Sige! Ayan! Bira!
Oh. Bira! Bakbak! Birahe! Sige! Yan! Isa! Dalawa! Tatlo! Oh! Oh! Makinig! Makinig! Ayan, sige! Birahe! Yan! Birahe! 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 Bakbake! Birahe! Birahe! Ayan na! Birahe! Kunting oras na lang!
Tabla yan, tabla.
Sweldo na kayo! Kunting oras na lang! Birahe! Yan! Sige, kunti na lang! Mga 2 oras na lang! Birahe! Oh! Yan! Tira! Tira! I love you! Birahe! Ha, yan! Yan! Stop! Stop!
Tabla to, tabla.
Fight! Oh, fight! Sa gitna! Sige! Kike! Palo! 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 Tuka! Tuka! Palo! Kike! Oh! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Oh!
Malapit na lumaya.
Kiss! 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 Kiss naman! Kiss! No, kiss! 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 Yun!
Winner by unanimous decision, blue corner, Rapi Saulong and Denya Saulong. Our official timer, Mr.
Okay. Let's check actions for the first round. Moreno versus Crystal Acero. Para mga lightweight na ito, no? Yung bibilis niyan. Oh, Moreno. At si Crystal Acero. Tumira si Crystal Acero. Oy!
Ah, magagaling ito. Ah, si Alex Moreno. Moreno rin ang kulay. At si Chris Talacero ng Salvacion Rizal. At taga Malpulan ho yan si Chris Moreno. Ah, Calintaan versus Rizal ang laban. Ayan na. Yun. Yun na. Galing ng body shots, ano, ni Chris Talacero. Ibang klase si Chris Talacero. Talacero Brothers ho yan. Kanina si Christian, yan si Chris. Ito naman si Alex Moreno. Alex Moreno coming from Malpalon. Ayan. Mga may basic na ho yan sa boxing. Lumalaban sa mga estraso. At saka NBN Brothers. Ano ba yan? Merong ano yan eh. Mga gym. Baka ano yan? Tawag doon, ano, may gym ano.
Lawrence de la Cruz, red corner, ha? Magsuot na ng glove. At Ever Sarmiento.
Chris Talacero, umatake. Hindi tumama. Ayan. Atake. Atake si Moreno. Naka-counter. Si Chris Talacero. Atake ulit. Hindi tumama. Hindi tumama. Oy, hindi tumama. Hindi tumama. Ah. Red corner si Moreno. Weighing red. Sergio Francisco. Okay, fight. Second round na po yan. Ah. Atake. Unang umatake si Moreno, hindi tumama. Hindi tumama. Oh, atake. Tinamaan doon si Moreno. Magagaling umilag eh. Ayan, set ulit ng play. Footwork. Ayan. Tingnan natin ang second round of action. Ayun, ayun. Bilis nun ah. Nakapatama pero nakangiti lang si Moreno. Ha? Oo, isang pitik lang ah. Pero ngumiti. Ayun. Isa pa. Yun. Yun. Nakapatama doon. Yun. Paningit. Galing. Yung mga paningit ng mga jab. Right hook. Yun. Atake. Yun.
Oh, yun! Naka-counter. Galing ng counter na yun. Oy, lakas nun. Grabe, grabe yung mga suntok. Grabe. Kung hindi ka ano doon, boxer, medyo malalay ka na ron, pero may mga ano yan, mga training. May mga training, kaya matitibay. Kaya tingnan natin. Atake. Yun. Yun, yun. Yun. Yun na. Gagaling ng mga tirada na yun. Magagaling yung mga trainer, magagaling yung mga coach. Kaya tingnan nyo yung mga laban. Magaling. Ayun. Ayun. Oy. Konting pagkakamali mo talaga naman. Yan pa. Inatake si Crystal Acero. Okay. Break, break. Tira. Ayun. Yun. Nakapatama. <laughs> Galing. Parang si Harold Del Valle kanina. Nagpasuntok, isang suntok lang. Tinamaan yung kalaban, bagsak. Kaya iba talaga yung boxing eh, no? May chamba talaga. Ah, yan. Ibang klase boxing. May timing. Ah, abilidad sa ring. Mabilis speed. Kailangan dyan, talino rin. Diskarte. Ha? Ganyan o yan. Third and okay. Eto na ang ating first round of actions. Lawrence De La Cruz. Ang ating Ina! Tumama si Ever Sarmiento. Ayun! Umupak. Ito, ibang level na ito. Ibang level na ito, suntukan na ito. Pangmalakasan na ito, ha? Ever Sarmiento. Iyon na. Si Lawrence De La Cruz. Ibang klase na yung training ni Lawrence. Ah, ibang klaseng level na ito yung boxing na napapanood ninyo. Ha? Handog yan sa atin ng ating mga LGU. Ah, sa pangunguna ni Mayor Junjun. At syempre, andito yung ating chairman ang sa 56 Foundation. Yun na! Si Consiel Jun Norelia. Yun! Ayan na! Ginigit-git ni... Oy!
Tinamaan, tinamaan. Medics, medics. Medics. Ha, bilis. Medics.
Coming.
Medics.
Coming soon.
Bilis, medics. Tinamaan.
Nauntog, nauntog.
Nauntog, nauntog.
Headbutt. Okay, maraming salamat muli.